Bagong araw, bagong misyon na naman syempre dito sa ating munting tindahan. Ito nga pala yung BBS na pinahatch ko kahapon. Nabawasan ko na nga to pero meron pa nga tong mga laman. Kukunin ko nga yung mga BBS dito na mga gumagalaw na. Kinakain kasi to ng mga fry. Kaya kung mapapansin nyo, itong mga betta fry natin dito is nagfi-free swim na. Nag-uumpisa na nga rin sila mang hunting ng mga pagkain nila. Itong mga betta fry na to is masyadong sensitive pa. Pero after 1 week is pwedeng pwede na natin yan ilipat sa grow out. At ito naman yung isang breeding tub na hindi natin nilagyan ng betta. Ngayon nga ay may mga kitikiti na. Kung mapapansin nyo, yung pinagbreedan natin ng betta wala pang kitikiti. Kaya malamang doon is kinakain ng male betta. Ngayon nga kukuha na ako ng BBS para pakainin na natin yung mga bagong pisang mga betta fry. Sobrang mabisa to lalo sa mga betta fry. Mas mabilis kasi dito silang lumalaki. At ngayon papakainin na muna natin sila ng BBS. Mas mainam na kung dahan-dahan lang natin ibabagsak yung pagkain sa tubig nila para mas maiwasan din na ma-stress sila sa mga alog-alog ng tubig. Kapag na-stress kasi yan, possible na malusaw lang sila at mamatay. Kaya kailangan dahan-dahan lang. Iiwan nga lang natin dito yung male betta kahit nakain na sila. Yung ibang BBS nga ipapakain din natin sa mga juvie size na nandito. Yung iba naman is ang pinapakain ko itong Optimum Betta o yung betta pellets. Ang pakain ko dito is saktuhan lang sa araw-araw. Pag hindi kasi nila naubos at malulusaw lang, sayang naman dahil masisira din yung tubig at baka magkasakit lang din yung mga betta natin. Ang pakain ko nga dito is umaga at hapon lang, hindi na ako nagpapakain ng gabi. At dahil medyo malamig na nga yung panahon ngayon, hindi na ako nagpapakain ng gabi, baka hindi rin sila malusawan at tamaan ng sakit. May mga panahon naman kapag maulan talaga ay hindi na ako nagpapakain sa kanila. Mas mainam din kasi yon kasi kapag sobrang lamig ng panahon, hirap silang malusawan. At ngayon nga tapos na natin pakainin lahat ng betta dito sa betta shop. So kapag naubos na nila yung pagkain, tatanggalin na natin yung mga harang ng iba para makalangoy-langoy sila at makapag-flare sa isa't isa. At itong aerator ko is aakyat ko doon sa isa nating grow out. Napansin ko kasi na masyadong oily na yung tubig. Itong mga grow out ko kasi is hindi talaga nasisinagan ng araw. Kaya kung mapapansin nyo is sobrang oily talaga ng grow out ko. Kaya naman nilalagyan ko lang to ng aerator para gumilid lahat ng oil sa lagayan. So hanggang dito na lang mga boss, maraming salamat sa inyo. Yeah.